Or few unnecessary things na ina-apply pa din natin sa sarili natin. Number one, ito yung mga paniniwala noong unang panahon na hanggang ngayon dala-dala pa rin natin. It's because sa mga ninuno natin. May mga bagay-bagay or may mga paniniwala na hindi na talaga naman talaga kailangan, pero patuloy pa rin natin na ine-exercise. For example na lang, yung mga pamahiin. Yung mga pamahiin noong unang panahon na tinuro sa atin ng mga lola't lolo natin, nagagawa pa rin natin at <laughs> ina-apply pa rin natin ngayon sa mga bagong henerasyon. Like for example, may mga pamahiin dati na bawal, ma- bawal magwalis kapag gabi kasi daw lalabas yung grasya. So ngayon, may mga tao pa rin or may mga tao pa rin ako na maririnig na, uy, huwag ka magwalis. Gabi ngayon, hindi ka dapat nagwawalis kasi lalabas yung grasya. Which is not true kasi pamahiin lang naman talaga siya. Hindi naman talaga siyang scientific basis. And then, yung marami tayong mga pamahiin noon na nadadala pa rin natin ngayon, which is not really applicable. Hindi naman talaga siya kailangan na i-apply in this generation kasi bago na yung henerasyon natin ngayon. Itong mga naririnig or nakikita natin or napapanood natin sa social media, alam natin na yung mga napapanood natin sa social media or yung mga naririnig natin ay hindi naman lahat totoo. There are some na totoo, there are some na hindi. And yet, kahit yung mga haka-haka lang na naririnig natin is patuloy pa rin natin na sinasabi, patuloy pa rin natin sinasabi sa iba, which is not really necessary. Kapag ka may mga napanood tayo sana or yung mga naririnig sa social media na wala naman talaga siyang basehan, wag na natin sabihin sa iba. And yet, kung gusto natin talaga na malaman yung totoo, dun tayo sa source na legit or mag-research tayo or lumapit tayo sa mga tao na talagang nakakaalam. Kasi ganito yon. Kapag ka kasi uh, ina-absorb pa rin natin yung mga information na wala naman talagang basihan, pwede kasi natin na maipasa natin sa tao. And then kapag ka mapasa natin sa isang tao, and then yung tao na yun is knowledgeable pala siya sa mga ganon, eh di mabuko ka, eh di sabihan ka lang na hindi naman totoo yan. Wala yan, wala namang pruweba na ganyan. O di ma-offend ka lang. So, if meron kang makikita or mapapanood sa social media na wala naman talagang basihan or hanggat hindi mo pa talaga sure na talagang totoo yun, keep it in yourself muna. Huwag mo munang sabihin. Kasi hindi naman talaga kailangan na kung ano narinig mo or anong nakita mo sa social media ay kailangan mo talaga sabihin sa iba. Kasi hello, everybody is using social media. So, hindi mo kailangan i-share yung mga lahat ng napanood or lahat ng naririnig mo sa social media, lalo naman talaga kung wala naman talaga siyang basehan or hindi naman talaga siya totoo. Let's use our critical thinking skills paminsan-minsan. And lastly is that We don't need to speak lahat ng mga bagay na kung anong pumapasok sa isipan natin. Ang sa atin kasi, kung minsan, wala tayong pigil. As long as may mga words na pumapasok sa isipan natin, kahit hindi naman talaga kailangan sabihin, talagang sinasabi natin just to satisfy our own emotion. Later on, pagsisihan lang din natin. Flexible din tayo, paminsan-minsan. So, hindi lahat ng nakikita, naririnig, ay kailangan na paniwalaan at hindi rin lahat ng mga bagay na naririnig natin is kailangan natin ipasa sa iba. Kasi may mga bagay-bagay na naririnig natin at nakikita natin na wala namang basehan at hindi totoo. And then, we don't have to speak lahat ng mga words na pumapasok sa isipan natin. Lalo naman talaga kung alam mo na wala naman talaga patutunguhan, 'di ba? Lalo na kapag gagalit ka, you don't have to utter words na mas lalong makasakit sa kapwa natin. So, yun lang. If you like this video, you can hit the like button. If you want videos like this, then you can subscribe to this channel. You can click the notification bell para ma-update ka in every video na i-upload ko. Thank you for watching. See you in my next vlog.